Dapat na babara na nila.
Oo nga.
Babara na po siya.
Para maglumot.
Para maglumot po, tas mawala po yung chemical ng simento.
Uh, sayang balat eh.
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at ipapasilip namin sa inyo yung finish ng concrete pond dito sa Santo Domingo, Nueva Ecija mga ka-best friend. At makikita nyo nga po na finish na nga po nila yung kanilang concrete pond. Ipapasilip po namin sa inyo kung ano-ano po yung mga ginamit nila dyan na materyales mga ka-best friend para mabuo po yung kanilang concrete pond dyan sa gawing Santo Domingo. Dati po yung babuyan mga ka-best friend para yung iba po na malalayong lugar eh, magkaroon po ng idea na mapapakinabangan pa po yung kanilang dating babuyan na hindi na po nagagamit sa ngayon mga ka-best friend. At dahil po nagkaroon po ng problema yung mga baboy, kaya yung mga maluluwang na lang po na piggery yung nag-ooperate sa panahon po natin ngayon mga ka-best friend. Ayan mga ka-best friend, magkakaroon pa po ng pag-asa yung mga dati ninyong babuyan at ipapasilip po namin sa inyo kung paano po nila ginawa o paano po sinet up yung concrete pond. Siyempre tayo po, naggagabay lang po tayo sa kanila mga ka-best friend kung tama po yung ginagawa nila at sinisilip lang din po natin mga ka-best friend. Dahil sa atin daw po kukuha ng ilalaglag na mga fingerlings si sir. Kaya ginaguide na rin po natin sila, tinitignan po natin yung kanilang mga trabaho kung ano pa po yung kulang sa kanilang mga ginagawa. At yan mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa may bayan ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo dyan mga ka-best friend. Sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, salamat po sa mga share at comment at sa mga nag-follow po sa akin. Thank you rin po mga ka-best friend. At sa nag-subscribe po sa aking YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat po mga ka-best friend. Salamat po sa mainit na suporta at sa pagtangkilik ng aming mga good quality fingerlings. Ayan na nga po mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa area ni Sir. Ipapasilip na po namin sa inyo kung ano na po yung naging update dyan. Kung sakasakali po na magkarga si Sir, ipapasilip din po namin sa inyo mga ka-best friend para makita niyo po kung gaano po kalalaki yung ikakarga natin dyan para, para po magka-idea yung mga nagko-concrete pond po mga ka-best friend. At yan nga po yung pinatayo nating poso dyan. Yan, kinabitan na po yan ng motor na ihigop ng tubig papunta po sa concrete pond mga ka-best friend. Ayan, pwede po kayo magkabit niya ng D, D two, D four. Nasa inyo po mga ka-best friend kung ano pong gusto nyo, yung laki na ilalagay nyong motor o yung buga ng kanyang tubig mga ka-best friend. At yan nga po, oh, silipin niyo pong mabuti mga ka-best friend, ganyan po yung setup nila.
Diyan nga po, sinisilip na nga po ng ating ka-best friend sa taas mga ka-best friend. Ayan po yung source ng tubig ni Sir. At yan nga po, aakyat nga po tayo para makita rin po natin kung gaano na po siya nag-improve. At yan nga po mga ka-best friend, no, tignan nyo, tapos na nga po. Ayan, may mga solar po yan. At yan, meron pong kulambo sa ibabaw para hindi po malaglag basta-basta yung mga dahon mga ka-best friend. At yan, iikutin po natin para mas makita rin po ng ating mga solid na followers at solid na subscriber mga ka-best friend. Ayan po yung lagi ko pong pinapakita sa video dati na dating babuyan dyan po sa gawing Santo Domingo. At yan nga po, natapos na nga po mga ka-best friend, nakita nyo naman po. Bali, sampung butas po yan mga ka-best friend. Kakargahan daw po na, ng hito lahat po yan ni Sir. At yung apat lang daw po muna o anim yung mauuna atang kakargahan niya. Kaya i-update ko po sa inyo mga ka-best friend kung gaano po kalalaki yung ikakarga natin dyan. At babantayin rin po natin yan hanggang siya po ay makaharvest mga ka-best friend. Ganyan po tayo sa ating mga customer na mga solid na customer at
Sana all.
solid na kumukuha sa atin ng mga pang-alaga nila. Bali tayo na po ang magiging technician nila kung sakasakali po mga ka-best friend. Hindi po natin sila iiwanan habang sila po ay nag-aalaga ng hito at hindi pa po sila nakakaani. Kaya napakagandang offer na po yan para sa inyo mga ka-best friend kung sakasakali po na sa amin kayo kumuha. At kung sakasakali naman po mga ka-best friend na magkasundo po tayo sa presyo ng inyong mga alaga at magkasundo po tayo kung magkano po isang kilo, eh kami po ang kukuha ng inyong mga alaga na grow out mga ka-best friend. Hindi nyo na po ihahanap sa iba. Ngayon kung meron naman po na mas mataas po sa amin na kumuha, okay lang po sa amin mga ka-best friend kung saan po kayo kikita. Okay lang po yun mga ka-best friend. Kayo pa rin po yung masusunod kung ibibigay nyo sa amin o ibibigay nyo po sa kausap nyo na mas mataas sa amin ng konti mga ka-best friend. Ayan po oh, mga ka-best friend, binabaran na po yan ng tubig. At yan nga po yung ka-best friend natin, lumusong po dyan sa loob para makita niya po kung gaano po siya kadulas. At yun lang po, and God bless, ingat po tayong lahat. Salamat po sa lahat ng nakapanood. Thank you.